Isang mapagpalang araw na naman po mga kapatid, at muli tayo mag-aaral ng salita ng Diyos, at ang salita ng Diyos natin pag-aaralan, atin po itong kukunin sa Kawikaan, Kabanata dalawampu't siyam, Talata dalawa. Ang sabi po dito, kapag matuwid ang namamahala, nagsasaya ang madla, ngunit matamlay ang bayan kung ang pinuno ay masama. Mga kapatid, mga magulang, mga kaibigan, ito po ang salita ng Diyos. Ang papuri, ang pagsamba ay para lamang sa Kanya. Itong ating binasa mga kapatid ay tungkol ito sa mga leader o mga namumuno. Pero tandaan natin ang bawat mga namumuno ay hindi naman sila nailagay sa pwesto sa sarili lang nila. Ang naglalagay sa pwesto sa mga leader ay tayo rin na mga mem- miyembro o katulad kunyari sa eskwelahan, di ba? Sa mas maganda pa nga dati na mga bata pa tayo kasi marunong tayong pumili ng leader. Kasi siyempre, kunyari sa eskwelahan, sa classroom natin, di ba, may mga officer yan. Kapag sino yung matalino sa mga kaklase natin, automatic yun ang ginagawa nating ano, pinaka parang presidente ng class, di ba? Yung pinaka-leader. Yung susunod na matalino, yun ang ginagawa nating vice, di ba? Kung sino yung matapang, yun ang ginagawa nating ano eh, uh, para sa peace and order, di ba? Sa kwarto. Tapos, uh, <clears throat> kung sino yung maganda, sino yung gwapo, alam natin agad, no, na sila yung uh, nararapat doon. So, ibig sabihin, uh, ng mga time na yun, talagang matalino tayong pumili, you know? Kasi, ano eh, talagang pag matalino, talagang yun ang presidente, di ba? Tapos pag ma- ma- magaling mag- magsulat o secretary, <laughs> di ba? So talaga ano, nakabase tayo dun sa kakayanan uh, ng ating mga kaklase, bakit natin sila nilalagay sa sa posisyon. So makikita natin na tama, you know, yung uh, pagpili kasi nakabase tayo dun sa kakayanan, di ba? Pero ang nagiging problema, nang tumatanda tayo, naiiba yung ano, <laughs> parang bumaliktad yata yung mindset natin, no? Uh, iba na yung pananaw natin pag pumipili na tayo ng mga leader. Kasi minsan, uh, nakabase tayo sa kasikatan, iba nga, di ba? Bago maging politiko, talagang galit na galit sa korupsyon, di ba? Talaga na ba kahit sa mga programa nila, no? Bago sila naging uh, nakaroon ng posisyon, talagang pinagmumura pa, no? Yung mga nasa posisyon. Yung iba nga sa kanila, talagang parang mapuputukan pa ng, ng litid, eh, no? Pa, ano, para talagang uh, kapag nakakausap nila sa mga phone, no? Pag tinatawagan nila yung uh, yung politikong yun, talaga namang ano eh, galit na galit sila.
Pero ang nangyari, nang nasa posisyon na, siyempre, binoto ng tao. Eh, kasi, ano, matapang eh. Ano, talagang para sa mahirap. Palagi mo naririnig sa, sa bibig nila na ma, para sa mga pobreng ano, uh, kababayan, di ba? <laughs> Pero nang nasa posisyon na, ngayon, tatahimik, di ba? Kasi, sangkot din, di ba? <laughs> Kaya lang makikita nyo, uh, sabi nga, makikilala mo yung mga tao kapag binigyan mo ng pera, o kaya nagkaroon ng kasikatan, no? Yung katanyagan, at bigyan mo ng posisyon, di ba? Ng kapangyarihan, diyan lalabas yung totoong ugali, di ba? Pero siyempre, ang pinakano kasi dun is, sino, bakit ba sila nasa posisyon? Sino ba yung naglagay sa kanila? Tayo rin. Kasi tayo minsan na ano, nadadala tayo dun eh. Uh, sa kasikatan nila, kilala yung pamilya, magaling magsalita, di ba? Kaya nga yung ano eh, yung itinuturo sa atin ng uh, salita ng Diyos, yung piliin natin yung matuwid, no? Na namamahala. Kasi nga, sabi doon, nagsasaya yung madla, ngunit matamlay ang bayan kung ang pinuno ay masama. Diba? Kasi ano eh, uh, dapat yung pinipili natin is yung, sabi ko nga, di ba, ng mga elementary tayo, ng mga high school tayo, yung pinipili natin, yung talagang qualified, no? Yung may kakayanan. No? Hindi kasi pwede yung ano eh, yung basta mabait lang eh, no? Hindi pwede yung uh, matu- basta matulungin lang. Kasi lahat naman pwedeng tumulong eh, di ba? Lahat naman pwede maging mabait eh. Pero iba pa rin kasi yung may kakayanan. Mag, mag ano yun eh. Diba, parang sa trabaho yan eh. Uh, meron talaga is ano yung uh, yung uh, is ano meron kang specialty talaga, di ba? May meron ka talagang ano uh, knowledge o kaka, uh, kaalaman dun sa trabaho mo. Diba? Hindi kasi pwede yung pachamba-chamba. Kaya nga pag may pinilalagay ko sa trabaho mo, di ba? Pag may nag-a-apply sa ganyang posisyon, tinitignan mo muna yung background, di ba? Yung experience. O kaya yung uh, uh, tinapos niya, di ba? Kung ito ba ay uh, ay uh, tugma dun sa posisyon na ina-applyan niya, di ba? So kung hindi yan uh, akma doon sa posisyon, siyempre hindi mo yan ibibigay. Kaso minsan, anong nangyayari dahil kilala mo yung tao, malakas sa'yo, di ba? Uh, tatanggapin mo ngayon, pinasok mo, inilagay mo sa ganoong posisyon. Eh, kaso ang problema, hindi niya alam yung kanyang gagawin. So, ano mangyayari? Imbis na makatulong siya sa company mo, o sa trabaho, uh, magiging sakit mo pa ng ulo, di ba? Kasi imbis na makakontribute, maging asset, naging liability, di ba? So makikita nyo mga kapatid eh, no? Kaya nga uh, tayo ay tinuturuan ng salita ng Diyos na maging matalino kung tayo man ay pipili ng mga namumuno. Ngayon kasi lahat ng tao ang uh, ginagawa nilang uh, uh, panakip, no? Palagi Diyos. <laughs> Sabi sila ay baka Diyos, uh, mabait itong taon to kasi malapit to kay Lord eh, no? Kasi palagi si Lord yung uh, uh, sinasabi. Pero minsan kasi ano yan eh, maraming tao ginagamit ang, ang pangalan ng Diyos para itago yung kanilang uh, totoong hangarin, no? Yung kanilang totoong uh, uh, kulay, di ba? Yung uh, uh, kanilang pagkatao. Kaya ako may ano, meron din ako sinusubaybayan na ano eh, no, sa sa Pilipinas, uh, within sa Metro Manila na mayor, no, na nandun yung transparent niya eh, no? Kaya makikita mo yung mga nasasakupan niya sa city na yon, no, sa within the Metro Manila, hindi ko na lang sasabihin. Talagang tuwang-tuwa yung mga tao, no? Nagpapatayo na nga sila ng bago nilang city hall, di ba? Makikita mo yung ano, yung uh, uh, yung benepisyo sa mga nasasakupan niya. Kasi araw-araw kapag hindi hindi naman siya ganun kabisi o talagang free siya, no? Talagang pupunta-punta siya doon sa mga barabarangay, no? Na kanyang nasasakupan, inaalam yung mga pangangailangan, yung mga problema ng mga tao doon. At kung uh, maaksyonan agad, talagang aaksyonan. Pero siyempre may mga problema minsan ay hindi mo naman agad-agad maaksyonan kasi kailangan pang ano yan eh, uh, dalhin sa mga legal department, pag-isipan mo na mabuti, pagplanuhan mo na mabuti. Pero at least uh, uh, ang kagandahan doon, inaalam, no? At uh, susolusyonan. No? Kung hindi man masolusyonan agad is mapapagplanuhan, di ba? So yung mga tao natutuwa, nagagalak, di ba? Kasi yung uh, uh, yung serbisyo na ibabalik sa kanila, di ba? Kung yung mga tax nila na ibabalik talaga sa kanila. So kasi sa ano, eh, naging wise, no? Makikita mo doon sa mga comment section niya, eh, no? Sana uh, meron din kaming ganitong mayor doon sa <laughs> lugar namin. No? Sana sa amin gan- ganito rin, no? Sabi na, ang swerte niyo naman, no, sa lugar niyo. No? Talagang ano eh, kasi naging naging matalino yung mga taong uh, pumili ng kanilang mga leader. At yung ano, yung buong ano niya, yung buong slot niya, no, ng uh, councilor niya, lahat nanalo, di ba?
<laughs> Walang kontrapartido. Lahat ng uh, kagrupo niya, no? Nang tumakbo sila ng last na election, talagang landslide, no? Diba? So, ibig sabihin kasi, mahusay, magaling yung leader talaga nila. Kasi nadala niya yung buong ano niya eh, team niya eh. So, isa lang patunay yon na mabuti yung uh, namumuno sa kanila kasi nadala mo yung buong team mo eh. So, ibig sabihin, grabe yung tiwala, no? Grabe yung uh, uh, pananalig ng mga taong ito na kapag itong uh, buong team niya ay mailagay nila sa posisyon, mas lalong uunlad yung uh, city nila. So, na, ba, uh, bakit nangyayari yon? Sino ba yung naglagay sa kanila? Yung pinaka-point kasi doon, sino ba yung naglagay sa kanila? Di ba? Yung mamamayan. Naging matalino kasi sila eh. Hindi sila yung nadala sa pera. <laughs> Hindi sila dahil sikat lang. Hindi sila nadala sa mga propaganda. Yung pasigaw-sigaw na galit doon sa mga uh, politikong kurap. No? Pero na nasa posisyon na, tahimik na. Kasi pati yung pamilya na nasasangkot niya. <laughs> Nasasangkot na, di ba? <laughs> So, yun lang mga kapatid, no? Uh, sa atin is dapat maging wise tayo. Ano man yung nangyayari ngayon, maging leksyon, no? Na sa mga susunod na pagkakataon, ang ilalagay natin sa posisyon, una yung mga talaga taong totoong makadiyos, no? Yung totoong makadiyos. May takot sa Diyos. No? Ikalawa is talaga yung puso niya ay yung public servant, no? Uh, yung talaga puso niya ay talagang tumulong at uh, handang magsakripisyo, handang uh, uh, makinig, no? Handang ibigay yung oras niya para sa kanya uh, uh, nasasakupan. So marami pa eh, marami pa tayong mga katangian. No? Tsaka siyempre, yung alam natin na talagang may kakayanan at alam niya yung kanyang ginagawa. Di ba? Kasi kunyari, dito sa, sa Canada, kung yung, yung tubo ng uh, linya ng tubig mo ay may sira, ang tatawagin mo yung mga plumber, di ba? Yung mga tubero. Alam na naman tawagin mo, mekaniko. <laughs> Di ba? Kasi yung specialty niya is sa ano talaga, sa sa sasakyan, mekaniko eh, di ba? Maybe meron siyang konting alam paano ayusin, pero iba pa rin kasi yung talagang may kasanayan, di ba? Kasi uh, mas napapadali yung trabaho niya, at the same time, baka uh, kung uh, mekaniko kunin mo, baka pumalpak pa, <laughs> di ba?
<laughs> No? So, ibig sabihin, si ang pinaka-point lang doon is, uh, yung pipiliin mo talagang may kakayanan doon sa posisyon na yon o sa tungkulin na yon. At nawa ang Diyos ay patuloy mag-guide sa atin, bigyan tayo ng karunungan uh, sa bawat uh, desisyon, sa bawat uh, gagawin natin, sa bawat pagpili natin, tayo'y gabayan. At huwag tayo magpapadala, no, sa mga dapat ano tayo, nandun yung critical thinking, uh, nag-iisip tayo ng mabuti. No, kung sa social media pa, sabi niya, think before you click, <laughs> di ba? Think before you click kasi pag na-click mo na yan, nagkamali ka nga ng pagpindot mo, uh, malaki ang pwedeng ikasira mo. Ano? So yun lamang mga kapatid, at nawa ang Diyos ay patuloy magpala sa bawat isa sa atin. God bless po sa ating lahat.